So yung mga kaibigan, what's up po? Good morning po sa atin lahat. Welcome to my vlog. So mga kaibigan, ang aking content mga kaibigan ay magluto na naman ako ng ulam. So ang aking lutuin mga kaibigan ay binagoongan na talong. So mga kaibigan, ito na ang aking lutuin. Ayan na po ang mga recipe, mga dapat ko lutuin mga kaibigan. So meron tayong Knorr cubes, or at saka bawang, luya, sibuyas, at red egg, kamatis, siling green, siling labuyo mga kaibigan, at paminta, bitchin, magic sarap, sukal mga kaibigan. Ito po yung ating alamang. So, ito rin yung sahog ko na karne ng baboy mga kaibigan. Meron tayong asin at mantika, talong mga kaibigan. So, meron din tayong talbos ng kamote mga kaibigan. So, yung mga kaibigan, ito ang aking content today. So, what's up po? So, yung mga kaibigan, ang ating gagawin muna ngayon ay magluluto muna tayo ng talong. Ito po mga kaibigan, yung pritong talong. Ayan po. So, ngayon mga kaibigan ay ito na yung kawali ko. Magpuprito na tayo mga kaibigan. So, yun. So, yun mga kaibigan, eh, ito na yung linuluto kong talong. Pinirito ko mga kaibigan. Ayan po. Ayan. So, next natin gagawin mga kaibigan ay... So, yun mga kaibigan, next natin gagawin ay iluluto ko na yung karne ng baboy. Gigisa natin mga kaibigan. Ito po yung karne ng baboy. Next po, ilagay ay alamang. Tapos ito na rin yung mga ingredients mga kaibigan. Kamatis at siling green. At saka siling labuyo, Knorr cubes, paminta at bitchin mga kaibigan. So ito na yung talong mga kaibigan, pinarito ko. Naluto na mga kaibigan. So yung mga kaibigan ay magigisa na ako ng karne ng baboy mga kaibigan. So yun. Yan mga kaibigan, meron tayong bawang, luya, at sibuyas. So yung mga kaibigan, ito na po. Ngayon, yung kawali, lagyan natin ng mantika. Yun mga kaibigan. Ito na mga kaibigan.
Ngayon una, siyempre maghugas muna tayo ng kamay. Ayan. Okay. Ngayon po, una natin nilalagay mga kaibigan ay luya. Ito na po yung luya natin mga kaibigan. Sunod mga kaibigan, bawang. Ayan. Pangatlo, yung sibuyas na rin mga kaibigan. Ayan. So, ayan na mga kaibigan. So, ilalagay na natin yung karne ng baboy mga kaibigan. Ito po. Ayan. Tapos, lagyan din natin ng bitsin. Ayan. So, na mga kaibigan, paminta. Ito po. So, siyempre, halo rin. Ngayon po mga kaibigan ay tatakpan din natin mga kaibigan. Ayan. So, ayan. Kaibigan, tingnan natin yung linuto ko na ginisa na karne ng baboy. Ito po. Ayan mga kaibigan. Aray. Putok-putok na mga kaibigan. So ayun, ilagay na natin yung kamatis. Ayan mga kaibigan, kamatis. Ito natin lagay mga kaibigan yung siling green at saka siling labuyo. Ito po mga kaibigan. Ayan.
Ganyan po ako magluto ng binagoongan na talong, mga kaibigan. Yan, simple lang magluto mga kaibigan. Tapos ilalagay na rin natin yung bagoong na alamang mga kaibigan. Ito yung bagoong alamang. Ayan. Ayan. Po. Ayan. So mga kaibigan ay tatakpan muna natin. So. Okay, kaibigan, check natin yung linuto ko. Yun. So ating gawin mga kaibigan ay ilalagay natin yung Knorr cubes. Yan. Yung pork po mga kaibigan. Ayan, ilagay ko na mga kaibigan. So haluin natin mga kaibigan. Tapos yan mga kaibigan ay maglalagay din tayo ng asukal mga kaibigan. Ito po yung asukal mga kaibigan. Yan. So ayan o. Yun. So mga kaibigan ay ilalagay na natin yung pinarito kong talong mga kaibigan. Ito po. So ayun o. Lalagay ko na mga kaibigan. Ayan. Yun, ilagay natin mga kaibigan. So haluin natin mga kaibigan. Yan.
So, ganyan lang magluto mga kaibigan ng binagoongan na talong. Ayan po, oh. Ayan mga kaibigan. Oh. Ganyan po ako magluto mga kaibigan. So next natin gagawin mga kaibigan ay maglaga ako ng talbos ng kamote. So yung mga kaibigan, yan. Halo. Okay mga kaibigan, next natin gagawin ay maglalaga tayo ng talbos ng kamote mga kaibigan. Ito po. Okay mga kaibigan, ay ilalaga ko ng mga kaibigan. Yan. Ito maglalaga mga kaibigan. Ayun, kaibigan. Yan, ayun, nagpakulo ako mga kaibigan dahil dito sa kamote. So, ilaga ko lang ito mga kaibigan. Ayan po, kumulo na mga kaibigan. Oh. Ngayon, ilalagay natin yung talbos ng kamote. Ayan mga kaibigan. Oh. Ayan. Tapos nakaluto na rin ako ng kanin. Ayan. So, ito yung linuto ko kanina mga kaibigan. Ayan. Okay. So yun mga kaibigan, ito yung linuto kong talbos. Ito po. Oh. Meron tayong kamatis, sibuyas at red egg mga kaibigan. Ayan. Ayan. Tapos, siyempre lagyan din natin ng kalamansi. Ayan. Para masarap mga kaibigan. Para masarap kumain. Ito. Ayan. Tapos, patakan din natin ng konting bagoong. Ayan. Ayan. So ayan mga kaibigan, yung ginawa kong talbos ng kamote mga kaibigan. Ayan. Mga kaibigan, ito na po yung pagkain ko mga kaibigan. Kanin na ako. Ayan, binagawa na talong. Ayan. Tapos yung talbos ng kamote. Mga kaibigan. Ayan, ang aking pagkain ngayon for today. Tubig na lang mga kaibigan. Kain tayo mga kaibigan. So yun mga kaibigan, dahil nakaluto na ako ay kakain muna tayo mga kaibigan. So ngayon, pray muna tayo mga kaibigan. Amen. Ngayon kaibigan ay ito na yung pagkain ko. Ito yung kanin mga kaibigan. So kain tayo mga kaibigan.
Sarap mga kaibigan.
Tanong ko lang muna ka. Matawag ganyan ang luto ni Taki. Absent ko lang sa ganyan. Ay, hindi na, oy. Dito na ako dito. Kailan? O bakit bumalik na Lunes ha? Di ba pinasok ako na Lunes?
Ginagawa na talong mga kaibigan. Sarap mga kaibigan. Okay mga kaibigan, ang dito lang ang content. So maraming salamat sa inyong suporta and God bless to all. Bye bye.